Yes! Welcome back to my channel. Like I said, nandito tayo sa Gent, Belgium.
Oh, het is het paleis.
Ah, oh, meron nagkakayak.
This is the Palace of the Bishop.
Oh, ayun yung tram nila, oh.
Ja, kijk. En kano, hè, schat. Kijk beneden.
At may nagkakanon. Oh, da. Ito ang Gent, Belgium. Ayun ang tram.
Oh, zo is een foto wel leuk trouwens.
Ayun ang tram. Oh, pak. Ang dami din baget. Hi. Picture, picture jowa eh. <laughs> Halika na, explore natin kung ano makikita natin today's videos in Gent, Belgium. Okay? Explore natin ang Belgium in two days. This is our last day in Belgium. <laughs> Oh, wow. Ang ganda nun. Ang ganda. Wow. Wow. Beautiful. Be, you can picture me here.
Ik ga zo even S P F.
As sibling.
Uh...
Naman dito, oh. Tingnan nyo mga kamimay. This is the house of Bishop. So concrete. Grabe. Oh, ang ganda. Bungad pa lang yun, ha. Nagsisimula pa lang tayo. Kaya marami pa tayo matutuklasan. Ang mga bahay, oh. Grabe. Super concrete. Oh. Oh, wow. Ang ganda. Yung mga tao, oh. Super ano sila, moment. To the highest power. Hi, Scott.
Hey.
It's your first time here?
Yeah.
Ah, in Gent.
It's about time to be in Ghent.
To explore. What you're expecting here in Gent?
That I will visit it before I turn fifty.
<laughs>
So you're much more early than me.
Oh. Oh, wow! Ang ganda! Para siyang park. Park Centrum ng Gent. Oh. Ang ganda. Padating na ang tram sa likod ko. Ayan na siya. Ayan ang tram. Woo! Ayan ang tram. Wow, ang ganda ng ano, oh, pa. Ito yung loob ng ano, simbahan. Belgium. Ang daming simbahan sa Belgium, di ba? Ganda, oh. Pa. Oh. Let's go. Mga souvenir shop nila, oh. Dito sa loob ng simbahan. Ang gaganda. Mga may mga rosary, may mga magnet. Ayan, oh. five fifty ang price, eight fifty. Magaganda. Meron din mga boss. Statue.
Ano talaga ng simbahan, no? Grabe, oh. Ganda. Nakakamangha. Ikot tayo doon. Ang ganda. Even the window, yeah. Oh, kahit the window.
Ja.
Oh, ang ganda. So for details.
Ja.
Oh, tingnan nyo naman to. Diba? Oh. Ganda. Ganda na naman tayo sa mga travel vlog natin. Another information. Oh, information. First time namin ng jowa dito pareho. Kaya halika na, galugudin na natin ito. Dami, dami nga pa. Food mart din sila dito, oh. Ayan yung food mart nila. Ang dami mabibili. Oh. May mga ice cream, waffles. At yung, yung panloob, oh. Daming tao, day. Oh, pak. Oh. Si kuya, oh, pak. Oh. Sama nyo na sina kuya, ha? Pili na kayo dyan. <laughs> Eme. Oh. Ang ganda na nasa likod ko, oh. Aba naman, at tayo ay baka makopyright ng ano. <laughs> Oh, pa.
Aber zuerst
Babad na naman sila sa init, oh. Ang dami magba-barbecue. Oh, pak, babad sila sa init. Alam nyo na yan, mga kameme. Oh, may nachos din silang binibenta, oh. May mga hotel din mga malalapit. Dito yan sa Gent, Belgium. Ang ganda, oh. Oh. Gent. Puro structure talaga sila. Ang tataas. Parang ang titibay ng mga bahay-bahay nila dito, dahil concrete. Diba? Concrete talaga. That's um bubble tea.
Ja, nee. Oh, joh.
Ganda. <laughs> Another side trip of Gent. Oh, market.
Ang jowa affected kay Joost because is um nakapasok nga sa ten finalist.
Ja.
Disqualified naman dahil may nangyaring kakaibang eksena doon. Pinaglaruan si Joost dahil alam nilang malakas si Joost. Siya ang makakatop number one sa finals. Ang ending, nga nga si Joost. Nga nga. Oro Papa. <laughs> Oro Papa. <laughs> Wow, another side trip again. Ayan, meron ding ano dito, boat trip. ten euro for fifty minutes. Oh, ito yon. Ang dami nilang ano, pa boat trip. Ah, uro pa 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 pa, uro pa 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 pa.
Kijk. Kijk eens naar links.
Oh, wow.
Oh jee.
Oh, di ba? Uro pa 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 pa, uro pa pa. Woo! I feel it. Grabe yung, grabe yung nasa likod ko. Oh, it's a castle.
And are you king of your castle?
Castle. The king of the M, Latek, Chuchu, Caracas. <laughs> Maraming Chuchu Caracas dito, mga kamimay. Ang ganda! Grabe, ang taas. Oh. Hello, castle. Scott, welcome to Gent, Belgium.
Hè, wat? Wel, ja, daarom ben ik.
Uro pa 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 pa. Oh, pak. Halika na, pumasok tayo sa loob. Tingnan natin sa loob kung ano yung eksena na. Uro papa, oh. Oh. Tingnan natin. Ay, they have tickets, Scott. You need to pay the ticket. Sorry. Sorry. If three euro, okay. <laughs> Tingnan natin. How much a ticket? How much a ticket? Ticket sale. I will look first how much. Mahal ng ticket. thirteen to fifteen euro. Oh, ito yung makikita mo sa loob. Papasok ka sa loob. Ayan. Ayan. Aura-aura lang, ganun. Wow, this is so nice. Oh, daming turista. Waiting. Hi, Scott.
Kijk.
Oh, perfect.
Wat vind jij van Gent?
That's nice. Rustic than the Brugge, <laughs> sorry. This is much more rustic. Yesterday, yesterday so druk.
Ja, ook druk, maar aan.
Mm. A perfect shot for a perfect picture. Charot. Oo, oh, ang dami nilang nagbo-boat tour. Oh. Gandaan. Wow! Another views from above.
Hey, the window shop, ramen.
Yeah, ramen. Tapos dito ang canal. Tapos meron pa rin ditong simbahan. Talagang ang dami mo makikita sa Kens. Diba? Ah. Ganda. Lunchtime na kami. Share kami sa lunch. Ang in-order namin ay panini chicken. Cost ng five euro and fifty at saka may tea. Ayoko mag-tea. Sobrang init sa labas. Oh. Tignan nyo. Grabe. Makashare na lang ako. Meron akong water. Another sightseeing for the Kens. Netherlands. Ay, Belgium. <laughs> Ah, ng mga Rolex. Oh. Oh, this is the canal again. Too much canal din dito, oh. Oh, wow. So, ay, ayun, oh. Oh. Ang jowa, super picture-picture talaga siya. Oh. Ganda. Oh, pak. Ang ganda na naman. Another viewing station. Oh. Wow. Grabe ang Krens. May nagsasong-song. Papasok daw kami dito sa rooftop. Sabi ng jowa kong mayayamanin.
Just try it before we buy it.
Ang jowa kong yayamanin. Titingnan lang natin. Ayoko kasi na masyado mainit. Ako ay sinasama pag sobrang init. Sa sixth floor siya. Check natin kung mainit o malamig. Oh, it, ay, nice.
Oh, dat is wel heel gaaf, hè?
Yeah. That's more nice.
Ja, dat is echt heerlijk.
Yeah.
Oh, music, di ba? Ah, nasa rooftop kami, oh. Pak, ganon. Oh. <laughs> Nasa rooftop kami, oh, pak. Gandern. Oh, canals. And yes, nandito na kami sa Netherlands. Oh, ganda ng place. Sa Bergen, Bergen, um, Bergen and Zoom. First time namin di, first time ko dito, Day. Ewan ko ang jowa kung first time niya dito. Ang ganda, oh. Boulevard, oh. Parang Espanya lang ang peg, di ba? First time ni kami may day. May mga ganito pala, ganitong, ganitong ganap sa Netherlands, oh. Oh. Bergen op Zoom. Di ba? I-zoom natin. Charot. Halika na, explore this bago umuwi. Hanggang dito na lang muna, mga kamimay. Mga kamimay, hanggang dito na lang muna. Ang Bergen and Zoom. Tsaka na natin siya explore ng mabuti at medyo malamig na. Pabalik na kami sa sasakyan.